Magandang gabi! Shout out nga pala sa mga maliliit at ang cute at ang kukulit na mga follower ko na to. Ayan o.
Blockchain at the
Pagbaba ko dyan sa bilihan ng tinapay dyan, gulat ako, malayo pa lang.
standards.
Ala, ayun o, tuwang-tuwa si cutie oh. Young lady oh, kilala ako, tinuturo ako. Hello, uh, shout out. Ayun, mahiyain naman.
May iba kasi tanong din eh. Iba rin yung tanong mo.
Mag-shout out nga, ayaw nilang mag-shout out, nahihiya at uh, yun. So, bumili na ako mga ka-smiley at ganun pa rin. Nakakatuwa lang mga ka-smiley na yun nga, uh, masaya, nakakatawa ng puso na may mga nanonood sa atin tapos nakikilala tayo, no? Uh, naka-helmet pa ako dyan, pero yun. So, bumili lang naman ako ng ano, hopya, paborito namin, tapos yung uh, pandikoko, ayan, tsaka yan yung tinuturo ko na yan. No? Tapos, uh, konting kwentuhan habang bumibili, yun. At uh, habang bumibili nga ako mga ka-smiley, ay pinipilit ko silang pa-shoutoutin. Eh. Sabi ko, shoutout kayo.
Send ko daw kay Sir Randolph yung
Eh wala eh, mahiyain. Ayan, hi-hi lang sila. Ayan.
Section six.
Ang cute ng mga batang ito. Ayan. Shoutout daw sa mga jowa nila. Ayan, sana all may jowa. Ayan.
Ano?
Tapos nagpadagdag ako ng hopya kasi masarap yung hopya mga ka-smiley.
Send mo daw kay Sir Randolph. Number one sa
Tapos ganun pa rin, pakit-kit lang mga to.
What is blockchain?
Mahiyain. At yan na nga mga ka-smiley.
Bitcoin yan.
Binayaran ko na yung uh, binili ko. forty-five, sabi ko sa kanila. Ay, thirty-five, ay, sabi ko sa kanila. Sa iyo na yun na yung sukli. Yan. So, iniwan ko sa kanila yung sukli. Pero ito ang mangyayari. Tingnan nyo ang gagawin nila. Napakasaya. Yan. Yan. Bye-bye na sa vlog natin. Yan. Sana tuloy ang, uh, patuloy ang pag-suporta nyo sa akin. Yan. Tapos sabi ko sa inyo na yung sukli, umalis ako. Abay, talagang ayaw paawat ng bata eh. Lumapit pa sa akin, lumabas pa talaga. Ano.
Kailan mag-umpisa bawal na mag-live?
Binabalik niya yung binigay ko. Sabi ko, sa'yo kaya.
Bawal na ba mag-live niya? Oo.
Sabi ko, sukli ko daw, ibalik ko, ayaw niya. Sabi ko, sa'yo nga yan. <laughs> Ayan na.
Ito, August. Ay, ito.
Pinilit ko na yan at yan. Salamat na siya. At, uh, yun lang. Ingat kayo lagi at uh, God bless sa inyong lahat.